What's up mga kaasang? So ayun, busy tayo ngayon kasi nireset ko yung ano dito, yung aquarium natin dyan. Kaya ang dami ko inaayos ngayon. Kasi ano, may nangyari doon sa basta yung stand natin medyo tumagilid siya. So kailangan natin pantayin at ayun, nireset ko na rin yung mga laman at yung tubig kasi nga hindi natin magagawang pantayin yan kung may mga laman. So ayun, busy nga tayo ngayon pero ayun, may mga orders ako ng mga isda. At pangalawang araw na nung naghihintay na kasi yung order kaya ayun, medyo dumami yung order natin at kailangan ko kumuha ulit sa Biñan ng mga feeder tsaka koi feeder kasi yun talaga mabenta sa atin eh. Pero may mga available pa rin tayo dyan ng mga ano, yan yung mga albino, koi platinum, DSS, PDSS, yan marami tayo dyan. Pero kailangan ko talaga yung feeder tsaka yung feeder koi kaya kailangan natin pumunta sa farm biglaan ngayon para kumuha ng mga pambenta natin. Alright? So yung mga kaasang, andito na tayo sa farm at ayun, medyo umulan na, buti tumila agad at dumaan lang yung ulan natin. At kukuha na nga tayo ng mga isda na order sa atin ngayon. At ayun, no, baka ito muna yung huling kuha ko muna ng ano na ngayon, ng mga feeder at koi feeder kasi medyo numinipis na yung ano, numinipis na yung pond natin, no. Ibig sabihin kumukonti na yung mga ano natin, yung mga isda natin. Though marami pa rin, ayun, no? May hundreds pa rin to. Pero gusto ko sana mag-drop muna sila. Maparami natin bago tayo mag-release ulit. Kasi mas maganda yung mas marami ka talagang breeder. Para mas mabilis dumami talaga. Eh, ganyan nga ang style ng pagpaparami natin dahil maramihan lang at hinayaan lang natin dumami dyan. So, kukuha lang ako ng mga sa koi feeder, kailangan ko ng ano, ng parang 3 pairs lang. 3 pairs lang kailangan ko. Tapos sa feeder naman, kailangan ko ng mga 5 pairs lang. So marami naman tayo na itabi dito. Dito sa feeder wala akong problema eh. Dami natin feeder eh, no? Pipilian ko lang dyan yung mga ganda. Tsaka yung malalaki na. So yung maliliit, eh, ititira muna natin para mas lumaki. Dito naman yung mga koi feeder. Ayan, mga koi feeder. Ito, kumonti na rin to kasi nakuha na ko na to eh. Problema ko dito yung female. Wala akong masyadong female na may ano, na red cap. Silip tayo doon sa ibang tab natin na may ano, koi feeder. Ito koi feeder din to eh. Mga female ba? Puro male na nakikita ko eh. Hindi na makita ang female ah. Kahit dito.
Lalaki na rin nila, no? Lalaki na rin ng female, kaso puro ano to, puro p-dirt. Napilihan ko kasi ito, eh, puro koi, ay puro p-dirt lang ang nilagay ko dyan. Kumustahin naman natin yung ano, ating tricolor. Tricolor molly. Ayan, meron sa ilalim mga fry. Ayan, nasaan yan? Ayan. Meron akong nakikita konting fry pero konti lang talaga, as in. Ilang piraso lang yata yung napansin kong gumagalaw dyan. Silip na rin tayo ng konti. Chops nga pala, kukuha rin ako mga chops. May mga order ako ng mga chops. Kahit ilan na lang makuha ko dyan. Dito sa ating, ito wala akong binibenta kasi ang konti lang ng ano ko, ng PKBM ko talaga. Ito lang. Ito lang yung natira sa akin. Tsaka yung mga anak nito. So hinihintay ko pa siya mag-drop. So matagal-tagal pa bago ako mag-release niyan. Ito lang yung mga anak nila. Ilang piraso lang din. Mga 10 lang din ata ito. Maganda oh. Bilog na bilog na rin. Mga juvie size na ano. So ang kukunin ko lang talaga ngayon is p-dirt. Tsaka koi feeder. Excuse me. Ang dami ko pang ano, Dumbo ear mosaic. Lalabasan sila ngayon ah. Dumbo ear mosaic. Dito may p-dirt pa ako dito. Yan, try natin makakuha ng mga female na ano. Meron pa ba tayong makita dyan mga female na p-dirt? P-dirt koi. Dito meron din. Ay hindi, ito lang pala yan, yung isa. Ayun, may nakita ako na may red cap. Ayun, ang laki. So yun ang problema kasi yung female na red cap eh. Ang hirap makakita. Usually mga female, mga walang red cap. Kaya yung category niya bumabagsak lang sa p-dirt. So yun guys, kuha na tayo. Mabilisan lang naman. Eh, kailangan pa ba akong silipin dito? Wala naman na. Medyo nagmamadali ako. Ang dami ko purple dragon, no? Ang dami. Grabe, hindi nababawasan. Bili nga kayo guys. <laughs> Bili na kayo kasi ang dami ko talaga niya. Meron pa dito. Ang dami oh. Purple dragon. 150 lang yan. Dati 200 ko binibenta yan. Ngayon 150 na lang. Yung baka umulan na naman. Kuha na tayo ng mga isda. Medyo mahirap din manguha. Sa pagpili ko dito guys, no, inuuna ko muna yung ano, yung mga sizes. Ayan, yung mga good size lang kinukuha ko. Tapos binabalik ko ulit yung maliliit. Kasi hindi pa natin makikita to kasi wala akong aquarium dito. So hindi ko makikita kung may maganda na ditong o kaya may mga culls.
Top view lang kasi tayo dito eh. So ang una ko lang sineselect dito yung mga good size. Tapos sa bahay ko na lang makikita yan kung may mga reject. So ipunin ko muna yung mga ano, mga goods na tingin ko sakto na yung laki. Ayan, mga juvie ganun. Tapos pag may mga reject, pipiliin ko ulit sa bahay yan bago ko release. Ngayon dati ano, pag bago ako mag-release, ano, isang araw muna bago ako mag-release. Tinitignan ko muna sa bahay, no, ino-observe ko. Ngayon medyo mabilis kasi kailangan ko mapadala ito mamaya. So hindi ko na masyadong i-observe yan doon. Baka pag uwi doon, palitan ko lang tubig tapos ipaship ko na ulit. So ito lang muna kukunin kong p-dirt. Dami kong p-dirt eh. Ito, balik na ito lahat dito. Dami pa oh. Balik muna yan dyan. Tapos dito naman tayo kukuha sa koi. Koi feeder. Mga 2 pairs lang o 3. Pwede na yan. So yung mga kasang, kailangan naman natin ng chops. Ito ang daming chops oh. Lalaki. So, salok lang tayo dyan. Oh, dami. <laughs> May kasama pang ano, platy. Tama ko na rin yan, platy. Grabe, ang lalaki oh. Oh. Kaso yung female lang madami. Madami female. Ano pa tayong konti. Ah, oh, dami. Parang kataba lang eh. Kaya may mga order tayo niya. Uy, tumalon. Ay, tatalon. Ito ko lang. Ito, meron dito mga males. Wala tayong konti dyan. Doon yata may chops din tayo doon. Try natin kumuha dito. Para halo-halo yung mga itsura nila. Ayan, ang dami oh. Pwede na yan. <laughs> Wala kasi ako nakikita mga male eh. Ayan. Halo-halo na kayo dyan. Halaman pa. Dami rin. Hindi ko na ito pipilian. Sa bahay na. Sa bahay ko na pipilian niya. Dami oh. So yung mga kasang, <laughs> grabe. Grabe pawis ko. Saglit lang ako nanguha. So kumuha lang ako ng mga siguro 3 pairs na ano, o 4 pairs na koi feeder, tsaka mga 10 pairs na feeder. So may order kasi tayo niyan, kaya kailangan kong kumuha talaga. Tapos chops, madami rin naghahanap sa akin sa bahay. Ang dami oh. Kaya mga chops natin, mga mixed breed na yan ng mga ano ko dito, tsaka mga calls. So sa mga gusto umorder sa akin, Hendrix Backyard sa Facebook. At ayun, doon nyo lang ako makakausap guys. Kasi pag sa YouTube wala naman chat doon. So message nyo na lang ako, Hendrix Backyard sa Facebook, para sa mga gustong umorder ng guppies. At doon, nagpo-post din ako doon ng mga ano, ng mga pambenta natin. So ayun, uwi muna ako ngayon.
At asikasuhin natin yung mga orders para mapaship out natin. Kasi papuntang ano yan eh, papuntang Manila, Calamba, saka dito sa Las Piñas. So ayun, biyahe muna tayo. At yung buti, tumila na yung ulan. Pero basang-basa tayo ng pawis. Alright? Alright mga kasang, dito na naman tayo sa bahay na. At okay pa naman to. Lapit lang naman kami doon. 10 kilometers lang kami doon sa farm. So, ito yung mga kinuha natin P-dirt. Yung koi P-dirt. Yan. Ganda oh. Koi P-dirt. Tapos yung chops natin, ito medyo naghihingalo. <laughs> May lumulutang na ngayon. Dami kasi nila. Tapos, ang liit lang nung dala kong bag. Ayan, oh, medyo may lumulutang na. So, kailangan ilipat ko to dito sa lagayan natin ng chops. Ano ba yan? Hirap. Ito yung lagayan natin ng chops. Kasi para mas madali makikita ng mga bata. Release natin maya maya. Tapos kukontakin ko muna yung mga order para mapaship out natin agad. Dami pang trabaho. Nirelease ko na guys. At ayun, no, naghihingalo yung ano natin. Grabe. Akala ko nga patay na lahat eh. Kasi nung nasa ano, nung nag-acclimate ako, akala ko patay na lahat ng chops. Pero may mga buhay pa naman. Pero ang dami din ano. Ang dami rin patay kasi ano eh, ang liit talaga ng plastic. Tas ang dami kong nakuha masyado. Ayun, nanghihina oh. Pero makaka-recover yan. Nilakasan ko lang ng konti yung ano, aeration nila. Mamaya makaka-recover yan. Tapos kukunin ko na lang yung mga hindi maka-recover. Tapos yun, na-release ko na rin yung mga kinuha natin P-dirt. Koi P-dirt. At yan, ibabalot ko na rin yan para i-ship out. Ayan, maganda oh. Mga koi P-dirt natin. 250 lang yan para sa subscribers. Tapos yung mga P-dirt natin, 150 lang para sa mga subscribers lang. Pag hindi kayo nakasubscribe sa akin, eh, ibang presyo niyan, syempre. Pero dahil nanonood kayo, I'm sure naman, nakasubscribe naman kayo, di ba? Kaya tayo-tayo lang nakakaalam kung magkano talaga yung presyo niyan. <laughs> 150 lang to guys. P-dirt. P-dirt ko ay 250 pair. Limited lang. Konti lang eh. Ito, Dumbo ear. Baka gusto nyo rin. 150 lang din yan. So yun mga kasang, bago ko siniship yung isda, pinapakita ko muna kung okay na sa bumili o sa ating buyer yung mga isda. So ito, papa-approve ko muna to. Pag okay sa kanya, tsaka ako ibabalot. Ano, lahat ganun ginagawa ko pag may mga order sa akin ng guppies. Pero usually kasi sasabihin sa akin, ano eh, ikaw nang bahala boss pumili. So ang binibigay ko yung pinaka-best na meron dito. So yung natitira sa akin yung mga Alam mo yun, yung mga ayaw nila o yung mga napagpilian na nila, usually yun, yung natitira sa akin. At ginagawa ko pa rin naman breeders yung iba dun. Okay naman din yung iba eh. Kasi kinakal ko pa rin naman yan. So, yung mga hindi talaga pasado sa akin, eh talagang hindi ko ibebenta yon. At minsan nga ginagawa ko, sinasama ko na lang sa mga ano, sa mga chops. So ito, okay na daw sa kanya to. At ibabalot na natin. Tapos marami siya order eh, yung taga-Kalamba. So babalutin na natin ngayon yung order niya. So yun mga kasang, no, na-prepare na natin yung order ni Sir Brie ng Kalamba. So ang in-order niya sa akin, P-Dirt ko isang pares, tapos apat na pares na P-Dirt, tapos dalawang pares na Dumbo Ear Mosaic. So ano to, worth 1,150 yan yung in-order niya. Tapos syempre bibigyan natin siya ng sticker. Tapos hintayin na lang natin yung Lalamove na mag-pick up nito para dalhin to sa Kalamba. Tapos meron pa ako isang shipping ngayon. So ano naman, papunta naman siya ng ano, ng Malabon. So ano rin ang order niya, P-Dirt din, P-Dirt Koi. Kasi talaga mabenta sa akin yung P-Dirt Koi na yan tsaka yung P-Dirt na yan. Laging ano yan, laging nauubusan. So may mga natira pa ako, mga P-Dirt. P-Dirt Koi meron pa rin, pero may order pa rin ako na taga ano eh, taga Dasma, tsaka dito sa ano, Bacoor. Ewan ko kung pupuntahan nila yan mamaya. So ito, ipaship muna natin to tapos balutin natin yung isa pa ulit. So yun mga kasang, no, na-prepare ko na yung dalawang order natin, yung going to Kalamba, ito yung medyo marami, tapos isang trio naman going to Malabon. So para lang doon sa mga ano no, sa mga curious, yung Kalamba natin 200 yung shipping niya sa Lalamove. Yung Malabon natin umabot siya ng ano, parang 280 kasi medyo malayo Manila dito sa Cavite. 280 yung shipping nito. So parang 500 plus niya to binili itong trio. Ito medyo malaki to kasi madami yan. So mga 1,000 ano yan, mga 1,300 kasama shipping. So yun, nakakatuwa lang na yung iba talagang kahit malayo, eh, willing silang gumastos para lang makakuha ng mga isda natin na actually mura, mura lang din kasi talaga. Kasi pag bumili ka nito, itong lalo na itong P-Dirt Koi, pag bumili ka sa iba niyan, ano eh, 500 na rin ata ang pair. So sa akin kasi 250 lang para sa mga subscriber natin. Kaya ayun, yung iba talaga pag bumili niyan madami. Bibili ng 3 pairs, 5 pairs. Kasi mas makakatipid ka talaga pag marami kang binili. Kagaya nito kay Sir Bri sa ano, Kalamba. Ang dami niyang binili. Kung ibebenta mo to, no, na as is, ibebenta mo ganyan, tutubo ka pa rin ng mga 30 to 50%. So ayun guys, hintayin na lang natin yung shipping, yung Lalamove para ma-pick up yung mga orders natin ngayon.
So yung mga kaasang, no, na-pick up na nga yung ating mga shipping. At ito na lang ang asikasuhin natin ngayon. Ito siguro bukas na itong mga to. Dahil medyo gold pa na. So yung mga ano, yung mga hindi pinalad, ayun, dami oh. Yung iba naman nakasurvive, yung iba medyo mabagal pa rin lumangoy. Pero meron talaga mga hindi pinalad. So yung mga hindi pinalad, kukunin ko na ngayon kasi dudumi yung tubig natin pag ano, pinabayaan ko pa. Mga isang oras na rin sila nandito. So ayan oh. Yung iba akala mo hindi pinalad pero ano eh, gumagalaw pa. Pero itong mga to, positive na yan. Yan. So ang gagawin ko dito, dahil medyo fresh pa naman tong mga to, papakain ko na lang to sa mga ano, sa mga flower horn ko. Kasi fresh pa naman yan. Wala eh, ganun talaga ang ano eh, ganun talaga ang haibo eh. Hindi natin nangyayari talaga minsan yan. Pero okay lang kasi marami rin naman akong ano, kahit sabihin natin ano, marami pa rin naman akong ganito. Sayang din pero wala eh, ganun talaga eh. Wala na tayong magagawa dyan. May kasalanan din ako doon kasi hindi ko agad na-release eh. Kasi ang liit din ng pinaglagyan natin, nagmamadali kasi ako. Medyo maliit yung pinaglagyan natin ng plastic. So, ayun, parang may 5% siguro to. Wala pang 5% yung mga namatay. So, ang gagawin ko dyan, pakain ko na lang yan sa mga flower horn. Para gumanda naman yung flower horn natin. Ito yung binigay sa akin, NMAX. NMAX, galing kay ano yan, Reborn Crossbreed. Ayan, pakain natin. Ito. Hindi na siya live food, pero fresh pa rin. Oh. Itong iba, pakain natin sa likod. So, ayun guys, gustong gusto ng mga ano ko to. Ng mga flower horn ko to. Kasi fresh yan eh. Ayun oh, sa lunukan lang oh. Ito naman yung ating. Ito, binibenta ko to guys, 1.5 na lang. Breeder size. Ano yan, young adult pa lang yan. Breeder size na ano, Metal Storm 1.5 lang. Wala pang kumukuha. Last kumain yan. Ayan oh. Medyo drop cock pa yan, hindi pa full yung pagkabilog ng cock niyan. Tapos yan, ititira ko sa akin itong ano, ang tawag dito? Beast Lab. Ayan, kain ka nito. Oh. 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 Dami pa yan. Itong Beast Lab, ano, tatry natin i-breed. Ito yung gusto kong mag-breed eh, kasi cock, ano yan, Master Cock Jeans. Tapos ito, binibenta ko. So yun, paubos ko na lang to.
At so yun mga kaasang, no, yun muna sa video na to. Sana nag-enjoy kayo at sana abangan nyo pa rin yung mga susunod nating video. Sa mga gustong umorder sa akin, sa Facebook nyo kayo message, Hendrix Backyard. At ayun, no, pakita ko dun yung mga, ano, yung mga available natin. At ayun, para mas mabilis din yung usap natin kasi pag comment dito sa YouTube, eh medyo mabagal at wala kasing chat dito. So ayun, sa Facebook na lang tayo mag-usap. At ayun, sana nag-enjoy nga kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!